Good morning, mga kabakyard. Update tayo sa ating <laughs> F1. So ito guys, 100 days niya ngayon. Ngayon ko lang na-check. So napakain ko na. Hindi ko nabigyan ng pamurga. So ang gagawin ko, dahil bukas maglactating siya, at ngayon bukas ko na siya popurgahin. Yan. So na-late ako guys. Hindi naman sa na-late na ano ako, nawala sa isip ko na 100 days na ngayon, kailangan niyang purgahin. Isang sachet lang nito. Isang sachet lang ng Latigo 1000. So titingnan natin yung record. So mahalaga talaga to guys, yan. Chinecheck ko talaga lagi to. So sow number 3. First parity niya, December 22 na EI. March 31, 100 days. Yan. 100 days, March 31. April 14 siya manganganak. Ibig sabihin due date sa panganganak. So pwede pang ano yan guys, plus 5 minus 5. So sa pagpurga tayo. Sa pagpurga tayo, yan. Sa pagpurga, pwede ang 100 days. 100 days yan. 100 days to 105 days. So pwede dyan. Tulad nito, 100 days niya ngayon, pero pupurgahin ko siya ng 101 bukas. Kasi hindi natin na yan, hindi natin nabigyan, napakain ko na. Kaso paubos na yung pagkain niya. So hindi ko naman pwedeng bigyan uli dahil sukat yung pakain niya. 100 days. Yan, so ito yung feeding guide ko. Sa 100 days, 3.5 kilo na po yan guys, yan. So hanggang 110, hanggang 110 siya mag 3.5 kilo. Pag day 11, 3 kilo. So unti-unti bumababa. Yan, sa hanggang sa makitaan ng sign ng panganganak. So no feeds na po yan. So ito yung feeding guide ko guys, yan. Yan yung feeding guide ko guys, yan. Marami ng video to. Pwede nyo panoorin dyan na marami ng video yan.
Ayan. Oh. So, ito yung feeding guide ko. Basahin nyo. Okay, update tayo nito guys dahil April 14, ang due ng 114, pwedeng mapaaga ng 5 araw, pwede ring madelay ng 5 araw ang normal. So kapag lumagpas na sa due, magbigay na po tayo ng Lutalyse. Papaanakin na po natin kahit walang sign ng paglilibor kapag lumagpas na sa due date. So, yun lang po. Maraming salamat. Update lang tayo dahil first time, first parity ni F1. So, excited ako.